Relax lang at manood. Iba naman itong si Ryan. Kahit tapos ng schedule, talagang magpapa-schedule pa rin. Sa tindi pa naman ng sweet nilang dalawa. Kita mo naman, di ba?
Nasa tapat mo na!
Kung gantong kaganda naman, makakatapat mo sa ito pa naman, sigurado naman. Lagi ka magpapatumba. Siyempre, tumba rin ang babae, di ba? Kahit dalawa pa kayong magkakampi, sigurado kung ganyan naman kaganda, ay hindi mo na ipapasa sa iba. Kahit si Kamata pa yan. Kahit maghintay pa si Leo Mata, walang magagawa si Kamata kundi maghintay. Ibang klase naman itong si Manong. Napagalang ng bahagya. Gusto pa yata pagbayarin tong babae na malaki.
<laughs> Yeah, boy.
Ibang klase ka talaga, Manong, sa mga diskarte mo. Eh eh.
Ano ka nasisira, ulo?
My God.
Natural na sisimutin mo talaga. Ikaw pa naman sa mahal ng gas ngayon. Kahit isang patak pa yan. Wala talagang ititira. Eh, patikim pa lang yan sa mga video natin ngayon. Ituloy ang kwento. Let's do this to watching.
Sana all.
At syempre, break time muna. Focus lang sa goal. Grabe na to.
Me? Obsessed with you? Yes. Yes, I am.
<laughs> 'Cause I'm all about him, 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 him. And he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about no.
But I don't sleep enough without you, and I can't eat enough without you. If you don't speak, does that mean we're through? Don't like sneaky shit that you do.
Mga manyakis. Ito naman ay katuwaan lang.
Lapit tabi.
Ay sus, kunwari hindi sinadya yun.
<laughs> Yeah, boy.
Suwabe naman itong galawang isa, oh.
Alin na may pinakamalaking halaga dito?
Yung 1K.
Ito?
Oo.
Mali. Ito.
My God.
Iba naman talaga ang galawan nito ni Baby Idol. Pero uy mo ba naman, napagwapo tong kasama ni Baby Idol. Pero siya pa rin talaga ang pinili nitong mga babae.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Iba na lang tuloy na pagtripan nito at kumain na lang.